Ay, I miss you, mundo! For today's video, maglalaga tayo ng mundo! Ay, OA na. Maglalaga tayo ng mundo. Ang dinala ni Micah, ang bilis naman. Hinog na agad. So, ready na siya ilaga.
Ang bilis naman mag ano yan, no, dito.
Mas mabilis yung paglimot niya sa akin. <laughs> This is it. Lalaga natin ang mundo. Ay, mundo mo! He loves me, loves me not. He loves me, loves me not. He loves me, he loves me not. He loves me, he loves me not. <laughs> He loves me, he loves me not. He loves me, he loves me not. He loves me, he loves me not. He loves me. Pati ba naman dito, he loves me not? <laughs> Ano ba naman yan? Let's go.
Ano to sa akin?
Wala. Hayaan na natin kumulo hanggang magluto. Yun lang yun. As simple as that. Very easy. Pag hindi nyo pa nakuha, ewan ko na lang sa inyo. Let's check. Ay. Wala na. Wow! This is it. Pansit. Luto na. Oh, loves me. Loves me not. Be, ulit, ulit. Loves me. Loves me not. Loves me. Loves me not. Loves me. <laughs> Loves me not. He loves me. He loves me not. He loves me. He loves me not. He loves me. He loves me not. He loves me. <laughs> He loves me not talaga. Oh, ay na, ano ni man. Kawawa naman si Mike. Oh, paano ka, Mike?
Oh, nabigla.
Nabigla, na-miss mo agad yung ano, Pilipinas? Ay, na-miss yung Pilipinas. Balik ka na dun, doon ka na lang.
Ayoko.
Gusto mo dito?
Mm-mm.
Hindi, bago ka lang yan sa weather. Buti nga, yan lang yung nararamdaman mo eh. Ako nga, sama ng loob, sakit ng bulsa.
<laughs>
<laughs> May lagnat si Micah. Ang lagnat niya ay umaabot ng 37. <laughs> Normal lang pala. Balik ko lang galing na Ras Al Khaimah dun sa may Tekla show. Tapos yan. Sabi siya sa akin na nilalagnat siya. Ay, charis lang. <laughs> Ano lang yan siya, lagnat laki, Mike. Alam mo yan? Kung bunjing ka, ganyan talaga. <laughs> Ay! Ito talaga to. Ay! Ito talaga to. Ay! <laughs> OA na. Oh. Mundo! Di ba? Yellow, yellow talaga siya. Maliit lang. Aonta. Kuring mundo. Uy. Kidol niya. Sino may gusto? Gusto mo? Ha, tulog ka na lang. <laughs> Oh, sarap na?
Mm.
Ay, <laughs> I miss you, mundo!
Ang tamis.
Ay, ang tamis. Thank you, Ma'am Arbs.
Thank you.
Paano ka ako nainitan? Ha, baho. <laughs> Hindi mo na-expect, no? Sira ulo ka, tingin ka dun. Mas sira ulo mo. <laughs>
<laughs>
Oh, amet. Cheers ah. Yeah. Inom ka karon mat beer mat, whiskey para mas kuha ilanat mo. Hindi mo na. Kung nailanat ka, ginaramigan ka, painito malawas mo, inom ka Tanduay.
Ano ko na? Hindi ko yan.
Emperador ka rin na, tagay ta.
Yak.
20 ka na ah.
<laughs> Yan!
<laughs> Oh, gawan ka na. Samantala ako, sa 20 ko, duwa ka na katuig, may bata na kuya.
<laughs>
<laughs> One down, two down.
Ako na ba? Yan ba?
Namit gid yan, oh. Sayang sa iban. Harap talaga. Sa mga hindi po nakakaalam ng mundo na saging, mundo, maliit lang kasi to. Hindi to kagaya ng mundo niya sa'yo. Ay! <laughs> Ganito lang siya kaliit. Oh. Ito yung daliri ko. Imaginein mo, yan lang yung size niya. Oh, di ba? Patunay talaga to na kahit maliit, masarap. <laughs> Hindi lahat ng malaki masarap. <laughs> Ay, Diyos ko, mundo. Sa natin. Tapos, di ba yung saba puti? Ang laman niya. Kaya siya maliit. Tingnan mo, yellow, oh. Yellow talaga siya ga. Oh, oh. Oh, ang liit. Sobra siyang liit. Pero, kid-all ba? Putsaks, anong kid-all? May kabligi ko. Ano na sa English ang kid-all?
Kidaw.
<laughs>
<laughs>
Kid-all, ang kid-all. Anong kid-all man ba? Comment below. Tagalog naman yung vlog ko kanina pa eh. Check na lang kung anong sinasabi kong kid-all. Makid-all siya. <laughs> Sa Ilonggo, makid-all siya. Kaya mo nalaman yung paborito ko to.
Nung sinabi mo lang.
Kada uwi ko dati ah. Hindi mo alam. Naalala mo kada uwi ko, lagi ako naglalaga ng saging na ganito. Ano pa ang mga pagkain na pagka nauwi ako dati nung maliit ka?
Oo.
Alala mo?
Yung baybay nga eh.
Ang kaso may, ano yun?
Bawal kasi yun.
Hindi, tsaka mapanis na yun agad.
Tuyo.
Ano? <laughs>
Pagkarating mo 5 days straight, ulam natin tuyo.
Tapos ano sabi mo nga nun?
Sabi ko, akala ko pag darating si Mami, uulam kami mga lechon, adobo lagi, karne.
<laughs> Karne.
Hala, kung ano yung ulam mo, hindi magbabago. Tuyo pa rin.
OA ka naman, breakfast na naman yung tuyo. Ano yun? Pagkatanghalian, tuyo. <laughs> OA.
<laughs>
Namit ko yun, no? May isa pa kasi sipi, may isang sipi. Anong sipi na naman?
So nga. <laughs>
Sipi isa nga. May isang <laughs> isang sipi.
Bundle.
Batch.
<laughs> Group.
<laughs> Isa ano?
<laughs>
<laughs> <laughs> May isang section? <laughs> May isa pa ah. Isang CP ah.
Isang team. <laughs>
<laughs> Oh my God, meron pa ba?
No.
Pag kumain ganito parang hindi ata tigil, no? Kasi makidol siya. In English, kidal.
Kidel. <laughs>
<laughs> So yun na ang aming kain ng mundo na saging. Nakatikman nyo na ba to? Sa probinsya nyo meron na ba to? Or baka sa amin lang to? Mundo to tawag sa amin. Sa inyo ba anong tawag nito? And comment below kung anong kidol ah. <laughs> Ang dito na lang. Hope you enjoy our mukbang ng mundo na saging. Much love and God bless. Pagaling ka na, Mike. Bye! Wow! Tapukan ba?